Ayan guys, oh. Huli ko to. Ayan oh, lapad oh. <laughs> Ayan oh. Ah, tugi mo na. Dami oh.
Oh?
Ayan guys, magandang araw sa inyo lahat. Dito ako sa ilog, sumunod ako sa mga bata. Kaya tinignan ko yung huli nila. Hey guys, tingnan yung huli ng mga bata oh.
Lalagay ko to ah. Hindi, wag. Ayan yung lolo.
Yan, yung sinasabi kong suba. Grabe, ang lalaki. <laughs> Ayan oh.
Ito lolo.
Ito.
Ito yung lolo.
Grabe ano.
Ay, si Bobby
Puno na.
So, tatlong hagis.
oh.
Siksika na. Ha?
Unang hagis ko, ap- apat, ay lima.
Ayan guys, yung utol ko, tingnan natin. Ayan guys, ang huli, ang dami oh. Ito pa oh.
Ay, sali mo lang.
Sa'yo rin yung isang lagayan.
Alin?
Ayun.
Hindi.
Ay, ito lang yung sa'yo.
Ah, ito pa lang, kararating ko lang eh. Unang hagis ko pa nga lang, eh, ta- tatlong hagis pa nga lang ako. Pangalawang hagis ko isa.
Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo pag bumaha. Ayan, sumusuba yung mga ano, mga tilapia galing Laguna Lake kasi nung bumagyo, marami na naman mga nasirang fish pan. Kaya ang dami na naman sumubang isda. Ayan, siyempre sasama tayo sa pandadala. Gahagis din tayo. Nakakatuwa, no? Daming isda. Lulusong ka ba?
Ha?
Lulusong ka? Ano to, ano? Ayan, tignan natin yung ano nila. Grabe, ang dami. <laughs> Nakakatuwa. Ngayon lang uli. Ay guys, kukunti pa yan ang dadala na yan. Lalo kung araw ng Sabado o Linggo. Yan, dami oh. Kapal ang suba ano. Hanggang bukas yan.
Tagal-tagal yan. Hindi mo na, hindi mo na ako magagawa.
Asa yung sandala?
Ayan na, ayun oh.
Ayan guys oh, dami namin nahuli guys.
Kapal naman ah.
Kapal nga.
Lalim, malalim dito.
Tama ka sir. Hmm.
Hmm.
Ay, ikaw, ano ako? Ikaw magano.
Oh, ikaw mag ano ah. Ano, ano lang.
Sisisid na si Yongski oh. Lalo ko sorry. Yung mas malaki yan. Perfect tatali ko.
Sa.
Yan isa.
Natak mo na.
Dalawa.
Yun, no?
Yun oh. Ay, perfect tatali ko lahat yan eh. Pogi oh. Ang dami nagtatali ko no.
Ay guys, sakit na mga huli namin, oh. Huh, nakakatuwa.
Sayang mas malaki eh.
Natanggal ang pagod.
Laki nun eh.
Ayan. Iyon oh. Puro nakatali ng goma oh.
Malaki.
Iyon.
Ha?
Wala, wala malaki.
Malaki.
Yung mga nakatali lang, kunin yung goma uli para mali ilan.
Ito. Ah.
Yung eh, sa lalapad oh. Pakita mo pa ito, Jay.
Laki ang ano.
Hihi.
Ah.
Wala ko lang to. Goma.
Laki pa doon. Hindi dito na mga ano sa amin.
Malaki dyan. Dapat iuwi na dapat yung iba na yan eh.
Sorry ah. Sabi mo na. Benta ko na doon.
Uwi mo na.
Tingnan mo, laki ng glory ko.
<laughs>
<laughs> Ay, yung tilapia.
Ah, shout out mo sila Kuya Kambal mo.
Oh, kuya, tingnan mo yung mga huli namin, ang lalaki.
<laughs>
<laughs> Kayo lang ang wala kayo.
Ayun sako.
<laughs>
Ay, sako.
Ayun sako, bar. Ano kayo nyo?
<clears throat> Dito sino pa sino ba wala?
Kuya Wet, ikaw rin.
Ah.
Sayang kung nandito ka lang. Tingnan mo kung grabe ang huli namin ngayon.
Uh, <laughs> Tantuwa yung mga bata. <laughs> Yan, sasali na yun na sako.
O, bawasan nyo ng bawasan na yun, yung nasa may tali.
Tayo maliliit.
Ito, isasama natin to kasi ang laki oh.
Yun, no? Bukod nyo na yung mga.
Dede, ituhog mo na dito, baro. Tama mo na dito.
Hindi, wag. Makikita pa yan eh. Kakamatay. Jumbo yung isa, no?
Ang laki niyan.
Dalawa nga dapat yan eh. Nabitawan ko eh.
Ito, oh. Wow. Ayan, oh, parang payat, no? Oh, laki, oh. <laughs>
Ang dami nun, no? Ilalagay sa sasakyan, no?
Daming huli.
Ayun, no, ayun, no? Nasa, ilalagay na sa...
Grabe, guys. Grabe, guys. Daming huli ng mga nandala rito.
Oo,
Baka butas na to.
Sobra.
tignan mo.
Ayan, oh. Sako na to.
Patapon na sa tambakan yan.
Baka marami, baka marami yung sako.
Oh, ay, yung glory. Isang malaking, malaking glory yun eh.
Ang pera, oh.
Ano?
Ah, guys, tinatapon na lang ang pera dito, oh. Ayan, guys, may huli na naman kami. Dalawa. Ayan po, oh. Napaiuwi na yung iba. Ayan, meron na naman. Ayan, oh, malalapad, oh. Hindi, ko naman.
Ayan, gama na ito pa.
Ayun, oh.
Itanggal mo.
Ayun sa bike. Ayan, oh, lapad, oh. Oh, ha? Ayan. Yan yung pangako ko sa inyo na pag bumaha, sigurado suba ang tilapia. Ano tayo mga guys, ang dami pa rin nandadala. Ang dami pa dumarating, ang dami na na umalis. Tapos doon sa kabila, meron dalawang sako. Yung sako ng bigas ha, yung pang twenty-five kilos, puno yun, parehas. Dalawang sako. Ayan, huli namin, oh.
Uh, sarap!
Hihi, pang-ihaw.
Kumain.
Nakakawala ng, nakakawala ng pagod, nakakawala ng gutom. Dahil ang ano, ang gaganda, ang lalaki na nahuhuli. Asa sumabit. Ayan, pati dito sa baba guys, yan. Yun, sa kabila, ang dami pa rin sa kabila oh, nanguhuli. Yan. Yun pa sa taas. Hanggang doon sa may tulay, tulay ng Tumana. Dito guys sa may ano, tapat ng Barangay Malanday. Pasensya na nga pala, dalawang linggo na kami hindi nakakapag-vlog.
Hintay talaga namin yung suba.
Oo, itong na namin nakaraan, may suba. Kaya lang hindi namin na-videohan kasi isa pa pumapasok ako. Ngayon eh medyo nagpahinga muna at may pinuntahan.
Ah, may kalo.
Kaya hindi nakapasok.
Pangalawa na lagyan na to, to guys. Pang pangalawa na to, pangalawa na.
Yan, pangalawang lagay na yan oh. <laughs> Yan. Marami na naman tayo pang ulam.
Isang ano yan.
<laughs> Dami na naman oh. <laughs> Ah, ilang hagis pa, puno na yan. Ang lalim nga lang, talagang sobrang lalim ng ano ng sisiring, lampas tao. Kaya lang talagang matutuwa ka pag nahipo mo sa ilalim, talagang lalaki. Kaya lang, talagang ingat lang sa kamay at talagang matutusok ka pagka napisil mo siya. Tatalas ng tibo. Yan. Ano ulit tayo mamaya? Gahagis muna uli.
Guys, dami namin na uli.
Nakakanakanan na ba yan? Dito. Kabig na. Ito guys, ang laki guys.
Talaga ba? Ayan sa tita ko, ang dami na rin oh. Ayan oh.
Kita mo?
<laughs> Ang bigat na rin. <laughs>
Sa doon, sa kanila.
Tingnan yung mga lagayan.
Asan yung goma?
Ay mo, okay lang ba?
Tenga ka na nga yung goma. Ay, ito.
Oo, oo, goma.
Hindi ka sanay at gabi mo mahawakan yung foam, nakakagulat.
Malambot eh, ang haba.
Doon nga kami nakarami to eh.
Ayan guys yung iba oh. Sa kabila oh, ang dami rin.
Wa, agis ako.
Oh, si Robert mag-aagis daw.
Ang laki na ito nahuli ko.
Guys.
Ang laki. <laughs> Ay, nahuli ko na yun. Ano, ano, ano ko yun, oh. Malaki na yan.
Ayan guys oh. May naka, ano na ang malaki oh. Ayan guys oh, ayan ang laki oh. Ayan oh. Ang laki niyan. Ay. Nailagay na, ang dami na naman guys. Puno na naman lalagyanan. <laughs>
Bakit na lang lalagyanan na yan? Guys, nakako may malaki daw guys. Laki daw. Nahabol nila.
Ang laki.
Lumalagit-git yung loob ng dali.
Ah, ano? Ito.
Ayun na, ayun na. Ang laki oh.
Diyan, diyan sa laylayan to.
Malaki daw, malaki. Malaki.
Hindi, mga katulad ng nahuli mo, Tito Bowie mo.
Yung isa oh, nangangapa oh. Ayun oh. Tingnan mo oh. Hagis na ng hagis. Hey.
Lalaki ng mga ano, diyan na, kasi lalaki ng mga nahuli, ano, nahuli mo. Saan nahuli mo doon, doon kanina?
Okay tayo dyan.
Hello guys, nilalamig na po kami. <laughs>
<laughs> Boss Nanay! Ah, iyon oh.
Hello? I know. Oh?
Ay, pakita mo, pakita mo. Yakap, yakap oh. Yakap, ya. <laughs> Diyan nga, sa laylayan nga eh.
Baka meron pa isa yun.
Ah, ano Tito Bowie mo?
You know, laki oh.
Ayan.
Nahatak nyo?
Oo, <laughs> oh, ito na. Meron pa.
Ay, kinukuha ko eh.
Malaki rin? Anto ka?
Sabi, bakit lumalakad yung dala? Sige, hata.
Naka, ano na?
Hatakin nyo na. Hinatak nyo eh. Tinali ko eh. <laughs>
Ah.
<laughs>
Meron.
Laki oh.
Habol-habol ko eh. Ito mo na hawakan ko.
Dali, sabit ah.
Ito ang dala lumalakad.
Kan, nakuha ko na yung ano eh.
Puta.
Yung isa nandun eh.
Bakit lumalakad yung dala? Teka, yung tali ko, kukunin ko.
Hinali mo na pa?
Oo. Sa kuko.
You know, yun.
Ayun, <laughs> ito yung goma. <laughs>
Daw wala.
Ayan ah. <laughs> Sulit ang pagod.
Sabi ko, bakit lumalakad yung dala? Atali ako ng tali eh.
Pa isa, ito pa isa.
You know.
No.
Tayo nga na to.
Ha? Oh. Sarap!
Boss Nonoy!
Kaya si si Yorme, si Yorme.
Yorme! Tingnan mo naman!
Maraming pulutan! <laughs>
Yorme, pumunta ka rito.
You know.
Woohoo! Ano? <laughs> Ah, ang lupit.
Sabi ko sa'yo pa eh. Doon lang eh. Nawahinga na yan doon eh.
Maninit ito.
Oh, careful, careful. Ha? Aray ko.
Paano patayin dito?
Ay, may ako muna ano yan.
Sige.
Oh.
Nabot pa.
Abangers sa baba. Tatalon yan.
Up.
You know.
Oh? Ang lapad. Mas malaki pa sa paa.
Yee!
Oh.
Oo ba?
<laughs> Laki ng lagta.
Ang liit.
Kuhan lagayan, lagayan. Please. Ah.
Oh, malaki rin yan sa bawang.
Ayos ba guys? Pa? Ang pangako ko, eto na. Huh.
Sumusunod sa malaki.
Ah, sugatan ako. Eh guys, oh. Puno na naman.
Oh, guys, oh, sumusunod sa malaki.
<laughs> Puno na naman.
Ah?
Dapat eh, li may lipatan na naman tayo sa ako eh.
Ay, na, ay, tugan, no?
Hindi, kasi yung ano, yung tugan na lang, sa tugan na lang. Ay, dyan. Tugan na lang yan.
Hihi! Kaway naman dyan. Oh. Mga batang M L, asa na kayo?
Ah!
<laughs>
Ah, oh, magkasama na kami ko. Dalawa yan, oh. <laughs>
Ayan guys, yung napapanood ko sa mga ibang vlogger na nag nandada, nang nanguhuli sa Laguna Lake. Eto na yon. Sumuba na eh. Ah, di ba? Pangako ko sa inyo.
Aray ko!
Ah, pag ano, bumaha lang ng bahagya.
Ay, ito po.
Eto na. Ito pa.
Mas marami, oh.
Iyon, oh.
Ang bigat!
Grabe, oh. <laughs> Lalaki, oh. <laughs> Sobra. Dalawa yan guys. Eh, yung isa, eh, eto yung sa uh, utol ko.
Neng, dapat nga ako kanina, Neng. Neng! Dapat kaya to?
Ay, hindi. Hindi pa ganyan.
Jay, pasok mo.
Dito, dito. Pasok mo rito. Ito. Ayan. Ah, wala yan. Ayan. Eh guys, ang laki, oh. Uh.
Lagay mo to sa ano, dito sa may ano ni Light.
Sulit ang isang araw.
Lagay mo.
Grabe. Ayan guys, kukunti na kami kasi umulan. Umulan ng bahagya. Ay iba, tsaka mga gutom na. Anong oras ba? Mga anong oras kaya ngayon? Asa yung ano ko? Relo. Sarap. Nakaka ano. Eh guys, lahat yan. Puro may mga huli na yan. Iba, sako-sako. Napakaraming hinuli. Ayun oh. Ano, puntahan nyo muna yon. Jay, dali mo na yung tuhugan. Dali mo na yung tuhugan. Hindi, dali mo.
Neng, wag, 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 wag.
Ayan. Ayun na, ayun na, tuhog na yan.
Sampay ko na to.
Oh, dito mo na yan. Sa gilid. Ah, ah sarap. Pahinga muna ako. Sobrang sisid. Ah, doon mo na sa gilid.
Hindi, para magaan.
Eh, hagis mo yan, oh. Sa mata mo na yan, oh. Iyan, oh. Dalawa, malapad, oh.
Nakakapanlambot, nakakapanlambot lang yung ano, yung lakas ng ano, ng agos. Kasi sir yung pamalalim. Yan guys, napakalalim niyan yung malakas ang agos na yan. Ayan, hagis mo na dyan para matuyo. Ayan guys, eh, ano ni sandala. Para may may pag-uwi, magaan. Para alas dose na ano. Ay, alas dose, mga alauna na pala siguro.
Hello na medyo na siguro. Mga alas na siguro.
Oh.
Ino?
Tama, oo.
Ino?
Yun oh.
Mm.
Ayip. <laughs> Ay. Yes. <laughs> Yan.
Tama lang kayo itong ano?
Oh. Iyon oh. <laughs> Iyon oh. Sariwang sariwa. <laughs>
Galing sa dagat.
Alright. Wala na kayong goma. Ito may goma pa rito. Ay guys, oh. Tingnan mo naman, oh. Fresh na fresh. Fresh from ilog.
Inggit na naman si Katope.
Inggit na naman si Kuya, si Tito Erning.
Iharap ko sa'yo, baka mo. Saka magsalita.
Oo. Tsaka sabi mo, kaya tingnan mo, ito naman itong huli namin.
Kaya bebe, tingnan mo yung mga huli namin. Ah!
Oh?
Dati, inuuli lang.
Makikita na, makikita na sa vlog yan.
Dati, huli-huli natin ganito lang kalalaki. Ngayon, biglang laki. <laughs> Nag-
Ano ko yung mga nakasuksok doon kay na ano eh.
Yun yan. Paano kaya mauubusin to?
Giant, ano?
Pangatlo na yan, no?
Oo.
Mas malala mas malaki pa dito eh sa atin eh.
Hindi.
Kaysa sa Laguna Lake eh.
Pangatlo na yan.
Ang dami pa naman na ano.
Andun pa pala.
Sa guys, ang dami kasi mga nasirang ano, fish pan, yung pinakita sa balita.
Fish pan. Apa? Dahil ko na?
Mga tumumba nung malakas ang hangin, kung bagyo lang. Kaya, ayan, nakakawala na naman sila. Kaya hayahay na naman sila.
Wala nang sabat eh.
Kung saan saan na naman sila ilog nagpuntahan. Siyempre, hindi kami nakakalimutan yan. <laughs> Kahit matatapos sa itong taon, kahit huli man na, na ang bagyo, kaya sumuba pa rin sila. Pinagbigyan pa rin kami.
Bili na ako ng ano, five five. Guys, nilalamig na kami.
Pag may ayuda guys, hindi kami lalamigan.
Uh!
Ayuda lang katapat.
Yan, tapat ng winter. Ay, hindi. Hindi pala yun. Wala, walang puwitan ng bote.
Oo, kasi may mga pera yata eh.
Ayan guys, pauwi na kami. Tingnan mo yung huli, tingnan niyo yung huli namin, oh.
Yung damit ko, J J.
<laughs> Pure nyo, oh. Pwede na ang ano, lalo na to. Tingnan niyo kung ilang kilo yan, hindi na mabuhat. <laughs> Tingnan mo, oh.
Paano nga gagawin buhat yan?
Oh. Ngayon, problema naman pagdala. Ayan, lalaki, oh. Oh.
Parang sako.
Oh.
May sako din ah.
Ayan, ipon-ipon na kami.
Saan yung sako yung inano ko?
Ngayon, sako, problema. Oh, grabe.
Ano, sako tayong dalaw.
Ito, jumbo. <laughs> Grabe, jumbo.
Oy, may cooler kami.
Yee.
May cooler kami.
Tiba-tiba.
Malaki. <laughs> Ayun din, oh, di makadala, oh.
Ah. Oh, shout out do sa mga ano. Albert, shout out mo sila.
Shout out mga kila Chano.
Oh, may kanin daw.
Birthday, Kuya Tupe!
Oh, yung mga nagugutom.
Kila Kambal.
<laughs> Inggit kayo, ano?
Kuya, ang dami oh.
<laughs> Inggit kayo, oh.
Martin ni Tita Edith ko.
Ay, ay, ano, ay ate, ate.
Go, go.
Happy birthday.
Go.
Kaya dadalhin natin to.
Ah.
Kaso hindi namin tita, hindi namin madadala dyan eh. Kung pwede nga lang sana eh.
Oo nga.
Dadali namin eh.
Kay Alfred, kay Alfred.
Inggit ka, Kuya Alfred.
Parang nyo, ito na oh, hinihintay mo. Pre oh. Nasaan ka na? Nasa Zambales ka pa.
Oh, pre oh.
<laughs> Huli ka na naman.
Inggit na naman yun.
Ito, isali mo to dito. Buhos mo na.
<laughs> Ay, nakadami.
Buhos mo na.
Eh guys, sa bahay, sa bahay na tayo magkita-kita mamaya. Lalagay namin sa palanggana yan.
Ano, bigyan mo yung Gloria doon, oh. Meron pang Gloria.
Pili.
Ganun, kasi ano mo ako ni Yusef, sandali.
Ayan guys, dito na kami sa bahay. Oh. Ayan na yung huli namin. Tingnan nyo, kita ba? Ayan, sobra sa isang malaking palanggana. Ang dami pang nabawas dyan. Yan, tignan natin yan dito sa sa bahay. Good, dilim. Yan. Dilim, ano? <laughs> Ayan, ito pa isa. Isang palanggana rin. Oh, ayan oh. Ang lalaki oh.
Nasaan na yung huli ko?
Oh.
Ay, andun, Kuya Erning.
Andun oh, sa pinto.
Heavy.
Aakyat ko na sana kasi lang na, na-traffic ako sa may pintuan.
Grabe, no? So, oh. Woo!
Sa paisa.
Jumbo.
Nakakawawala yan, kuya, no?
Grabe, oh.
Ilang piraso ba yan pa?
Ay na yan, may tali. Akala ko tali.
Bumabol ka eh.
Grabe, ano?
Ang braso gana.
<laughs> Ay guys, sala- maraming maraming salamat sa inyo. Ana, bukas, abangan nyo ulit. Baka may mahuli pa. Kaya lang, di ko alam kung makapag-vlog pa ako. Ay guys, ayun, yan yung pangako ko sa inyo na pag may suba, bibidyoan ko. Pakita ko sa inyo <laughs> kung gaano karami. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa mga nag-subscribe at saka sa mga nanood. Sana huwag kayong magsawa. God bless.